So guys, check out na kami dito. Breakfast muna. La, selfie pa siya. Wala, kunwari, dadaan siya eh.
Sobrang ganda talaga dito sa Paragon Hotel, lakas makasyala. So after namin mag-check out, ayan, nag-breakfast muna kami kasi sayang naman kung hindi namin kakainin. Sobrang sarap nga nitong in-order ko dahil American breakfast nga lang ito. Kitang-kita nyo naman kung gaano kasarap na sarap na sa scrambled egg na binalot ko nga dun sa bread. At ngayon na lang nga din pala ako nakatikim ng Vienna sausage dahil nga sobrang mahal na nito sa mga grocery stores. And enjoy ko na lang yung breakfast ko dahil nga sobrang sarap at hindi rin siya ganun ka-heavy dahil nga last night ay nag-night market kami at sobrang dami kong nakain. Iniinggit ko nga yung kasama ko dahil nga American breakfast lang in-order ko at sa kanya ay meal rice. Sabay kasi kaming nabusog kagabi sa night market. Kaya kinuha ko na yung corned beef niya para naman matulungan ko siya sa pag-ubos ng pagkain niya. Binibigay niya pa nga sa akin yung kanin, eh ayoko nga mag-rice. Kaya after niyan, eh busog na busog talaga siya at wala na siyang no choice. Pagdating nga namin sa school, eh ito nga nakita ko, eh napakalaki nga ng aso. Talaga namang lalapain kapag nakawala ito. Dito na lang kami kumain ng lunch namin sa kotse dahil nga akala namin eh set up na nga ngayong araw pero hindi pa pala. Sobrang nasayang yung araw namin ito kaya in-enjoy na lang namin yung pagkain namin. Sino ba mag-aakala na dalawang ulam na at isang rice ay worth eighty pesos lang? Kaya sulit talaga yung lunch namin since wala ako masyadong kinain na rice nung morning kaya sa lunch na lang ako bumawi. three p m na rin nung nakapag-lunch kami kaya hindi na namin ramdam yung busog namin nung kinain namin kagabi. Kaya ngayon sobrang sulit talaga nito dahil naubos nga talaga namin tong pagkain na to. Habang inaantay namin sila mama makapag-check-in sa Hotel Venice, nandito muna kami ng best friend ko sa car, nag-aantay at dito lang kami nag-park sa tabi ng Session Road. Pwede ka pala mag-park dito hanggang ten p m
Guys, mag-dinner kami sa Good Taste. Outfit check! Yes!
Noong unang beses ko ang pumunta dito ay hindi namin napuntahan to ng asawa ko kaya ngayon pinuntahan namin kasama naman ng family ko. O ayan, kitang-kita niyo naman, di ba? Excited sila kumain dito. Ang cute pa nga nitong bata na to kaya binidyohan ko na. Paano ba naman, kanina pa kasi siya nakatitig sa akin. At kita nyo naman guys, sobrang haba talaga ng pila dito at hindi ko alam kung ilang floor nga ba tong Good Taste na to dahil first time ko nga lang din kakain dito. Na-shook nga ako dahil nga sa sobrang dami nilang menu, hindi mo alam kung ano yung orderin mo. Meron silang family, meron silang group meals, meron silang solo meals, at meron din silang mga dessert dito at mga fast-moving meals talaga na kapag gutom na gutom ka na, ayan ang mabilis mong o-orderin. Meron din silang mga desserts and drinks na talagang sobrang daming choices. Kaya hirap na hirap din kami kung anong pipiliin namin. Kaya kung ano na lang nakita namin na trending sa TikTok, eh yun na nga lang yung in-order ko.
Nung dumating na nga yung pagkain, nagulat kami na sobrang laki pala ng mga serving nila na akala namin two to three person pala ay good for ten na pala ito. Hindi rin ganun kalakas ang kumain mga kasama ko. Umorder nga pala kami nitong butter garlic chicken, itong pork sinigang na super trending sa TikTok, and itong solo meal na hindi naman pang solo meal na chop suey lechon. Hindi na naman po tayo nabigo dahil nga sobrang sarap nga ng mga pagkain nila dito. Yun nga lang, sobrang laki ng mga serving nila at hindi ko talaga akalain na mauubos ko pa rin yun. Sa dami ko ng kinainan ng chop suey, ito lang yung chop suey na nagustuhan ko at sobrang sarap talaga. Ang dami niyang sahog at sobrang malasa, lalo na yung lechon. Tinikman ko rin itong pork sinigang nila at grabe guys, sobrang sarap talaga ng mga pagkain nila dito. Lalo na yung butter chicken garlic na sobrang hype na hype sa TikTok nung sinearch ko nga kung ano yung pinakamasarap at bestseller nila dito sa Good Taste. Ay grabe guys, ito yung hindi nakakasawa na kainin kahit i-take out mo at kainin mo pa bukas. Sa sobrang sarap nga ng pagkain nila, eh naubos ko rin naman yung kinain kong rice. Pero meron din ako natirang ulam dahil nga sabi ko sa inyo kanina, eh good for five talaga yung mga serving dito. Pero yung sa akin, solo meal lang pero good for two to three person na, kaya hindi ko rin naubos yung ulam ko. At makikita nyo sa susunod na video kung ano ang nangyari sa mga tira naming ulam. Dahil nga malamig dito sa Baguio ngayon, eh naubos nga namin is yung pork sinigang. Konti na lang yung natira nun, kaya sayang din naman kung hindi rin naman namin siya iuuwi. In-enjoy ko na lang ulit yung pagkain ko dito dahil alam ko mamaya-maya busog na naman ako nito.
Guys, magsa-Sharon muna tayo.
Ay. Ayan na po siya. Si Sharon Cuneta, magbabalot na.
Sharon, balutin mo. Sharon.
Parang kahapon lang, mapasok ka pa sa school ah. Ngayon, ano,
Ngayon, magsa-Sharon na tayo.
ano yung baon mo?
Self-service nga ang pag-take out dito, hingi ka lang ng plastic at paper bag doon sa counter para ikaw na mismo ang mag-take out ng sarili mong order.
So guys, masarap ito. Sharon muna. Ay, Sharon!
Ay, wala na.
Malinis yan.
Pati yung plato, lagay mo na.
Wait lang, teka, like.
Wow, teamwork! <laughs> Teamwork sa pagsasharon. <laughs> Teamwork, oh. Yes, another teamwork. Sharon. <laughs> So guys, sobrang sarap dito sa Good Taste. Imagine nyo yun, naubos namin lahat ng pagkain. Simot sarap. Ay, sinaron niya pala. <laughs> Uy, bawal yan. Galitan ka. <laughs> So guys, gugulatin natin. Video mo ako.
Dumaan lang kami dito sa night market para lang kumain ng mga dessert dahil nga busog pa kami sa kinain namin sa Good Taste. Yun lang muna ang pinunta namin dito. So yun lamang po. Thank you for watching. Bye!